Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating tatalakayin ay ang pamamaraan ng Muslim. Pinakauna na ating matalakay ay ang pananampalataya kay Allah. Ang isang Muslim ay sumasampalataya kay Allah. Ibig sabihin siya ay naniniwalang may Panginoon, na siya ay ang lumalang sa mga langit at lupa, ang nakakaalam sa nakalingid at sa nasasaksihan, ang Panginoon at ang may-ari ng bawat bagay, na walang tunay na Diyos kundi siya, na siya ay nagtataglay ng lahat ng katangian, ng kaganapan, at hindi nagtataglay ng anumang kakulangan. Iyon ay alinsunod sa mga patunay, batay sa kapahayagan at sa katuwiran. Ang ilan sa mga patunay na iyon ay binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala, binanggit sa marangal na Quran, na mismo siya ang nagbanggit hinggil doon at sa mga pangalan niya at mga katangian niya. Ibig sabihin, siya ay nagbanggit hinggil sa mga pagkapanginoon niya, sa mga nilikha, at kagaya ng nabanggit natin, sa mga pangalan niya at mga katangian niya. Isa sa mga patunay na iyon ay sinabi ng Allah sa banal na Quran, ayon sa malapit nitong kahulugan, tunay na ang Panginoon ninyo ay si Allah na siyang lumikha sa mga langit at lupa sa loob ng 6 na araw, at pagkatapos ay lumuklok siya sa trono. Ipinambabalot niya ang gabi sa maghapon na maliksing sumusunod dito. Ang araw, ang buwan, at ang mga bituin ay mga sunod-sunuran sa utos niya. Pakaalamin ukol sa kanya ang paglikha at ang pag-uutos. Mapagpala si Allah, ang Panginoon ng mga nilalang. Nagsabi pa siya sa banal na Quran, chapter 28, verse 30, O Moises, Tunay na ako nga, ako si Allah, ang Panginoon ng mga nilalang. Sinabi pa niya sa banal na Quran, tunay na ako ay si Allah, walang Diyos kundi ako. Kaya sambahin mo ako at panatiliin mo ang pagdarasal para sa paggunita sa akin. Nagsabi pa siya, kung sa mga langit at lupa ay may mga Diyos bukod pa kay Allah, nasira na sana ang mga ito. Kaya napakamaluluwalhati ni Allah, ang Panginoon ng trono, para sa mga ipinanlarawan nila sa Kanya. Ganoon din ang kairalan ng iba't ibang mga nilalang at sari-saring mga nilikha. Sumasaksi ang mga iyon sa kairalan ng tagapaglikha nila at iyon ay si Allah. Yayamang sa sansinukob na ito ay walang sinumang nag-aangkin na siya ang lumikha at nagpairal sa mga nilalang na ito. Hindi rin matatanggap ng isip ng tao na iiral ang isang bagay ng walang tagapagpairal batay sa tulad ng mga patunay na ito ayon sa kapahayagan, pangangatwiran at iba pa ay sumampalataya ang isang Muslim kay Allah sa pagkapanginoon niya sa bawat bagay at pagkadiyos niya sa mga nauna at mga nahuli. Si Allah ay Panginoon ng bawat bagay. Wala siyang katambal sa pagkapanginoon niya. Sinabi niya sa banal na Quran, chapter 1, verse number 2, ang lahat ng papuri ay ukol kay Allah, ang Panginoon ng mga nilalang. Ang ilan sa mga patunay sa pagkapanginoon niya, batay sa pangangatwiran, ay ang mga sumusunod. Una, ang pamumukod-tangi niya sa paglikha sa bawat bagay, maliit man o malaki. Sinabi niya sa banal na Quran, sabihin mo, si Allah ang tagapaglikha ng bawat bagay. Pangalawa, ang pamumukod-tangi niya sa pagtutustos sa lahat ng nilikha. Sinabi niya sa banal na Quran, chapter 11, verse number 6, walang nilalang na nabubuhay sa lupa na hindi umaasa kay Allah sa panustos nito.
Pangatlo, ang pagsaksi ng malusog na kalikasan ng tao sa pagkapanginoon ni Allah dahil nadarama iyon ng bawat tao sa kaibuturan ng budhi. Sinabi ni Allah sa banal na Quran ayon sa malapit nitong kahulugan, sabihin mo, sino ang Panginoon ng pitong langit at ang Panginoon ng dakilang trono? Sasabihin nila si Allah. Pang-apat, ang pamumukod tangi niya sa paghahari o pagmamay-ari sa bawat bagay at ang ganap na pangangasiwa niya sa lahat ng iyon. Sinabi ni Allah sa banal na Quran, chapter 10, verse number 31 hanggang sa number 32, sabihin mo, sino ang nagtutustos sa inyo mula sa langit at lupa? O sino kaya ang nagmamay-ari ng pandinig at mga paningin? Sino ang nagpapaluwal ng buhay mula sa patay? At sino ang nagpapaluwal ng patay mula sa buhay? Sino ang nangangasiwa sa bagay? Bagay. At sabihin nila, si Allah. Kaya sabihin mo, kaya hindi ba kayo mangingilab, magkasala? Ganyan si Allah, ang Panginoon ninyong totoo. Kaya ano pa pagkatapos ng katotohanan kundi kamalian?